Gusto kong maniwala sila na.
Ayan na, tatlo na po ito.
Kasi noon, medyo ilang-ilang pa si Alden. Pumupunta siya sa bahay ni na Kathryn, pero alam mong may espasyo pa. Alam mo yun?
Oo,
Meron pang distansya. Pero ngayon, ang mga pamangkin ni Kathryn, kinakarga, nilalaro.
Oo nga.
At si Tita Min pa ang nagpo-post.
Upos.
Alam mo, di ba sabi nga nila, ang anak daw, kung anong nararamdaman ng mga magulang para sa kanya, gano'n na rin siya. Di ba?
Oh.
Ako naniniwala ako at ilalaban ko sila na. Eto sa ngayon po, sa mga panahong ito, siyempre hindi natin maiaalis na may mga taga-suporta si Daniel Padilla na ninenega ang KathDen.
Yeah.
Natural lamang po yun at tanggap na rin ni na Kathryn at Alden yung ganyang senaryo. Pinagkukumpara ko, maaring si Daniel at saka si Kathryn lang sila lang. Pero bihirang-bihira yung buong pamilya ay kasama ni Daniel.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, nagulat sa ipinost ng ina ni Kathryn Bernardo.
Ako, gusto ko maniwalang sila na ngayon. Kakaiba po eh. Kasi noon, medyo ilang-ilang pa si
Alden Richards, napangiti. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Labis ikinatuwa ng KathDen supporters ang video na ipinost ng ina ni Kathryn Bernardo kamakailan kung saan kita mo sa nasabing video na karga-karga ni Alden Richards ang mga pamangkin ni Kathryn Bernardo na kasama pa dito ang ina ni Kat na si Tita Min na nakangiti. Naduda nga ng ilang netizens na nakapanood sa nasabing video na baka ito na ang go signal na totoo na ang balita na nagkamabutihan na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa episode nga ng vlog ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang mainit na topic kung saan napag-usapan nila ang full trailer ng Hello Love Again movie na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards na kung makita mo sa nasabing video ay kilig to the bone sina Nanay Cristy at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez habang nagkukwentuhan.
Ako, gusto ko maniwalang sila na ngayon. Kakaiba po eh. Kasi noon, medyo ilang-ilang pa si Ito, kilig to the bones.
Ay, paayuda!
Oo, paayuda ito.
Ayuda! Oo.
Di ba? Inilabas na ang full trailer ng Hello, Love Again.
Love Again.
Ano naramdaman mo?
Alam mo, talagang manonood yata talaga ako sa midnight screening nila.
Sa unang araw.
Oo, may gabi na, madaling
May gabi, hating gabi.
Madaling araw.
hating ka. Oo.
Alas 12, alauna mag-start.
Oo. Alas 12, biruin mo yun.
Gusto mo yun ang kunin natin na ano?
Baka, naku na, baka naman makikipagsiksikan ka ba? Kaya mo?
Di ba meron namang ticket selling yan ng advance?
Eh, siyempre na pag nandoon, di ba? Alam mo na, siksikan.
Well, bakit ang hindi?
Oo, ganun yan.
Kung ganyan kagandang pelikula.
Baka si Cristy Fermin.
KathDen pa.
<laughs> Baka si Cristy Fermin.
Oh, di ba? Oh, Kathryn Bernardo, Alden Richards. Ba't hindi ako makikipagsiksikan?
Naku, sino lang ba ang aayaw dyan, di
Tama.
Oh, di ba?
ba?
Oo nga.
Ikaw, kasama namin?
Ay, siyempre, naku, parang gusto ko manood talaga sa first day.
Okay.
Oo, kasi parang maririnig mo mga hiyaw at ang mga ano
At saka mapag-iiwanan ka, magiging kwentong bayan yan.
Ay, oo naman.
Oo.
Kapag hindi ka nakapanood, hindi ka man lang makakabatin kung ano ang mga eksena.
Oo.
Kaya,
At tama, oo nga.
Ang sarap kaya magkwentuhan pag pare-pareho nating napapanood, di ba?
di ba? <laughs>
At dapat mo malalaman talaga manonood ka kung bakit si Joy ay naging Marie.
One hot Americano, tall.
One hot Americano for Joy.
For Marie.
Joy! Marie.
Dapat talaga,
Yeah.
Oo, di ba?
lalim mo.
<laughs>
<laughs> Bakit si Joy ay naging si Marie?
Ay naging Marie.
Marie ano?
Oo. Marie.
Abaka.
<laughs> Baka.
Ano abakan?
Abaka.
Abarka?
Ay. <laughs>
Oo, di ba? Ayan.
Habang seryoso sila sa kanilang kwentuhan,
Ikaw.
Ako din.
ay napatanong si Nanay Cristy Fermin sa mga kasama kung ano ang naramdaman nila nang
Maniwala sila na.
Oo.
Ako maniwalang sila na ngayon.
mapanood ang video na ipinost ng ina ni Kathryn Bernardo kung saan masaya ito kasama ang gwapitong aktor na si Alden Richards na tila kampante na ito ngayon kasama ang pamilya Bernardo.
Kakaiba po eh. Kasi noon, medyo ilang-ilang pa si Alden. Pupunta siya sa bahay nila. At saka, ano ang kutob mo kay Alden at kay Kathryn? Ngayon na, sa mga oras na ito, ano sa pandamdam mo ang nangyayari?
Meron na silang namamagitan sa isa't isa.
Ikaw?
Ay, ako din, sa tingin ko rin.
Ako din. Gusto kong maniwala sila na.
Ayan na, tatlo na po ito.
Oo nga.
Oo.
Ako gusto kong maniwalang sila na ngayon.
Ako.
Kakaiba po eh. Kasi noon medyo ilang-ilang pa si Alden.
Mm-mm.
Pumupunta siya sa bahay ni na Kathryn pero alam mong may espasyo pa. Alam mo yon?
Oo, correct.
Tama, oo.
Meron pang distansya.
Mm.
Pero ngayon, ang mga pamangkin ni Kathryn, kinakarga, nilalaro.
Oo nga.
At si Tita Min pa ang nagpo-post.
Upos, yun ang nakakaloka.
Diba?
At saka kitang-kita mo sa kanila pag magkakasama sa picture, parang,
Oo.
Isang pamilya.
oo, meron, meron, meron.
No.
Mayroon na talaga yan.
Na nakakatuwa yan, ha?
Of course, di ba?
Para sa kanilang anak, yung kasama, yung si Kathryn, bilang Kathryn, makikita mo yung nanay mo, tuwang-tuwa.
Oo.
Iba yun eh.
Alam mo, di ba sabi nga nila, ang anak daw, kung anong nararamdaman ng mga magulang para sa kanya, gano'n na rin siya. Di
Ay,
Oh.
ba? Ako naniniwala ako at ilalaban ko sila na.
naku.
Sa totoo lang.
Naku, baka magkataon yung sinabi mong bago i-showing o kasalukuyang sino,
Oo.
Ay,
oo.
Or pagkatapos ng showing,
sinashowing.
Oo, mag-aanak.
hindi, akalain ko ba na bago mag-showing pala?
Ay!
Ay!
Oo.
Naku, yun na.
Agad!
Yun na yun.
Naku!
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay hindi maiwasan na mapag-usapan nila ang dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla kung saan hindi maiwasan ng mga KathDen supporters na may negatibong komento laban kina Kathryn Bernardo at Alden Richards.
Kakaiba po eh. Kasi noon, medyo ilang-ilang pa si Alden.
Ngunit sa napansin ng kasama ni Nanay Cristy na si Romel Chica ay malaki ang kaibahan sa banding ng KathNiel at banding ng KathDen sa usaping pamilya.
Pupunta siya sa bahay nila. Oo. Or pagkatapos ng showing.
Doon.
Eto sa ngayon po, sa mga panahong ito, siyempre hindi natin maiaalis na may mga taga-suporta si Daniel Padilla na ninenega ang KathDen.
Tama.
Yeah.
Natural lamang po yun at tanggap na rin ni Kathryn at Alden yung ganyang senaryo. Pero bakit sila magpapadala samantalang isang napakagandang pelikula ang inihahandog nila ngayon sa publiko?
Oo.
Sa Canada, sa Amerika, inihintay na.
Tama.
Grabe ang showing nito, di ba?
Okay. Ang bilis na ng panahon. Antayin na lang po natin. Ako, sabay-sabay tayo. Walang mahuhuli. Nako.
Totoo yan. At saka, ano sa pakiramdam mo?
Oo.
Okay, ikaw naniniwala na parang sila na, di ba?
Oo.
Ano ang tingin mo sa kanila sa mga darating na panahon?
So, sa darating na panahon, aamin na yan mga yan. Aamin at amin, yan ang paayudang bonggang-bongga sa ating lahat. Kasi unang-una si Alden, wala pang inamin ni isa na naging karelasyon niya. Diba? Kaya isang big deal ito, super national issue ito para kay Alden.
Oo.
Sa mga Aldinians. Aldinians, so.
Oo, di ba? KathDen, di ba?
Oo nga.
<laughs>
Ikaw, ano sa palagay mo?
Ay di siyempre, naku, dapat pa ba natin i-memorize yan?
Ay?
Kitang-kita na naman namin na gusto-gusto na ng pamilya.
<laughs>
Si Alden, di ba? Kasi saan ka ba naman nakakita sa mga group picture, nandun ang mga kapatid, ang mga pamangkin, at mismo ang nanay.
Kasama siya lagi.
Kasi ang mahirap kasi yan yung nanay eh. Kasi pagka ayaw ng nanay kasi sa ano,
Pinakamahirap i-please.
Oo.
oo, yung nanay talaga. Pero yung nanay pa, parang yung nanay pa mismo ang nagwe-welcome kay Alden.
Totoo yan.
Pero ito na ya, i-correct mo kung wala akong, sa tagal-tagal ni Daniel at saka ni Kathryn, wala akong nakitang ganong closeness na picture ng pamilya ni Kathryn.
Oo, wala. Wala.
Tanggap din si Daniel ng pati nga bayaw, kapatid, at saka ng mga magulang ni Kathryn.
Pero,
Pero hindi ganito.
oo, yung,
Hindi ganito. Hindi katulad kay Alden na parang kailan lang sila pero nakikita natin na parang he belongs to the family. Yun ang ano talaga.
Yan, oo, tama.
totoo.
Ako din eh, pinagkukumpara ko. Maaring si Daniel at saka si Kathryn lang, sila lang. Pero bihirang-bihira yung buong pamilya ay kasama ni Daniel.
Oo, ito baka atakihin na naman tayo ng mga KathNiel, ha?
Okay lang yan.
Oh, ganito po,
Ay, nako.
Okay lang yan.
sinasabi lang po namin yung nararamdaman naming personal at nakikita at siguro nare-recognize din po yung gano'n, yung mga picture ni KathDen at saka ni KathNiel, magkaiba.
Oo, magkaiba.
At saka karapatan nyo yan.
Mm-mm.
Karapatan nyo yan na punahin at pasubalian yung aming kutob.
Mm-mm.
Kasi syempre, KathNiel kayo, di ba?
Mm.
At naiintindihan po namin yon.
Oo.
Pero doon po kami sa katotohanan sa kung ano ang nakikita namin at napapatunayan sa mga panahong ito. Yun
Oo nga.
Yun, yun.
lang yon.
Sa dulo nga ng usapan ni Nanay Cristy at mga kasama ay ibinahagi ng veteranang kolumnista ang karanasan nito kay Alden Richards tuwing may okasyon na labis ipinagpasalamat ni Nanay Cristy. Para sa buong kwento, narito ang video.
Pero alam mo, tingin ko may inamin sa'yo si Alden eh.
Diba? Wala pa. Sasabihin ko naman pag may
<laughs>
Oo.
inamin sa akin eh.
Kasi di ba grabe yung kutob mo, sabi mo bago ipalabas yung pelikula, o pagkatapos na ipalabas ang pelikula, o habang pinapalabas ang pelikula may aamin.
Habang pinapalabas.
Ako pa nga nagrereklamo sa'yo, Romel, di ba pagka Usap kita.
Oo. Oo.
Tanong ako ng tanong kay Alden eh. Talagang hindi, wala siyang sinasabi sa akin.
Ay, gano'n?
Totoo yan.
Ay.
At kung totoo man na umamin siya sa akin, nako, napakalakas ng loob kong ikalat sa buong mundo ang katotohanan kung siya'y nagsabi na sa akin.
Wah!
Oo.
Tama.
Kaso wala pa po eh. Wala pa.
Pero siguro naniniwala ako dahil sa KathNiel nito, yung privacy, mukhang dun tayo mahihirapan. Baka maaari makita na mga sweetness, pero yung walang, yung pag-amin na kami na, pero mababasa mo sa galawan nila na tayo na lang bahala.
Bigay na bigay. Oo.
Oo, yun yun eh.
Alam mo ako, meron akong isang basehan na napatunayan ngayon. Di ba kapag kaarawan ko o kaya Pasko, nagbibigay si Alden sa akin ng
Flowers, oo.
Oh, orchids.
orchids, di ba?
Mm.
Hindi flowers lang, halaman.
Orchid, oo.
Halaman. At nako eh, hindi ko na po sasabihin kung magkano ang halaga nun, pero bawat stem pala nun, yun pala ang suma nun.
Ah, ay oo.
Kung 5 stems, sa 4 na stems, ganun pala yun. Alam mo, kaya alam ko na magtatagal pa ng magtatagal si Alden kasi kasabayan nito na matatanda.
Mm.
Eh di, syempre, sa kalaunan, malalanta na yung mga bulaklak, di ba?
Oo.
Oo.
Tapos medyo mapapansin mo na naluluoy na, di ba?
Nalulo, oo.
Alam mo, inilabas namin sa bakuran yung mga orchids, namulaklak ulit.
Yung orchids na yun. Hoy!
Namulaklak ng namulaklak, lahat sila, apat yun, apat na paso yun, namulaklak uli, umusbong uli, buhay na buhay.
Ay,
Kaya,
Kaya pinaniniwalaan ko yung sinasabi na matatanda na yung pagtatagal ng kung ano man ang kanyang karera, buhay, ganon.
oh, dapat talaga inaalagaan itong binigay sa inyong
Mm-mm.
oo.
halaman.
Oo, oo. At saka, umusbong talaga.
Napakaganda.
Kaya sabi ko, magtatagal pa ang batang ito. Napakaganda, di ba?
Ay, oo.
At magtatagal pa ang relasyon. Ay!
Ay!
<laughs>
Naku, so hahantong na ba ito?
Eh ako, yun ang paniniwala ko.
Oo.
Ako, kung ako, game na, go na.
Oo nga.
Mm-mm.
Magkakasundo itong dalawang to kasi pareho yung kanilang mga iniisip sa kanilang kinabukasan, mapagpahalaga sila sa kanilang pinaghihirapan at parehong business-minded.
Ay,
Pak.
No?
so ibig sabihin destiny talaga nilang dalawa, oo.
Mismo, meron tayong tinatawag na destiny.
Oo.
Sa
Oo.
Yan.
bilyon-bilyong tao sa mundo, kung bakit natatapat tayo sa kung sino ang talagang sadyang atin. Di ba?
Yan, oo, tama.
May ganon.
Naku, napakaganda ng ayuda natin.
Di ba? Kaya ang ating sigaw, hello love,
Nakakilig.
Love
Again.
again. Ayan.
again.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!